Isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay June 3, 2025, Martes. At ngayon ay ginugunita ang kapistahan ni San Carlos Lwanga at mga kasamang mga martir. Ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 20, verses 17 to 27. Noong mga araw na iyon, mula sa Milito, si Pablo'y nagpasugo sa Efeso at ipinatawag ang matatanda sa simbahan roon. Pagdating nila ay kanyang sinabi, "Nalalaman ninyo kung paano ko ginugol ang buong panahong ipinamalagi ko sa inyo mula ng unang araw na ako'y tumungtong sa Asya. Buong pagpapakumbaba akong naglingkod sa Panginoon at lumuluhang nagtiis ng maraming pagsubok dahil sa mga pagtatangka ng mga Hudyo. Hindi ako nangiming magsabi sa inyo ng anumang ikabubuti ninyo sa aking pagtuturo at pangangaral sa inyo, maging sa hayagan at sa bahay-bahay. Ipinangaral ko maging sa mga Hudyo at sa mga Griego na dapat nilang talikdan ang kanilang kasalanan at manumbalik sa Diyos at manalig sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ngayon, sa utos ng Espiritu, ako'y pupunta sa Jerusalem at hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin doon. Ito lamang ang aking alam. Sa bawat bayang dinalaw ko, ipinahayag sa akin ng Espiritu Santo na ang naghihintay sa akin dooy pagkabilanggo at kapighatian. Subalit walang halaga sa akin ang aking buhay. Maganap ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing ibinigay sa akin ng Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng mabuting balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Nakisalamuha ako sa inyo samantalang nangangaral ako tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngayon, alam kong hindi na ninyo ako makikitang muli. Kaya't sa araw na ito'y sinasabi ko, hindi ako ang mananagot kung mapahamak ang sinuman sa inyo, sapagkat ipinahayag ko ang lahat ng nilalayon ng Diyos para sa inyo. Wala akong inilingid na anuman.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy natin ng ating pagninilay mula sa mga gawa ng mga apostol at sa karanasan ni Pablo matapos na siya ay magpunta sa iba't ibang bayan at ipahayag ang mabuting balita, makipagpalitan ng kanilang kaalaman tungkol sa salita ng Diyos at tungkol kay Kristo na muling nabuhay, at sadyang may katapusan ang bawat yugto ng ating buhay. Kaya nga dito sa ating unang pagbasa ay nararamdaman ni San Pablo na malapit na ang kanyang pagtatapos dahil siya nga po ay dinadala na ulit, no? Parang gano'n, no? Yung kung saan siya dalhin ng Espiritu Santo, doon siya. May mga lugar na very welcoming, may mga lugar na pinipersecute siya at nire-reject siya. Pero ganun pa man, sabi nga, kung saan siya dalhin ng Espiritu Santo, doon siya. At ngayon, kung tutuusin, no, para bang komportable na ang kanyang buhay dito sa Melito, no, dito sa isang bayan na kanyang tinutuluyan. At okay na siya doon, tanggap na siya ng mga tao. <coughs> At ngayon ay panahon na para lisanin niya ang lugar na ito at magtungo sa Jerusalem, at doon niya ipapahayag, no, ang mabuting balita. Pero hindi mas magiging madali dahil pagpunta niya sa Jerusalem <clears throat> ay doon na siya huhulihin at ipabibilanggo. Pero sadyang may plano ang Diyos para sa ganitong karanasan na dito niya maibabahagi, no, ang salita ng Diyos sa mga taga-Jerusalem, at dito niya patutunayan ang kanyang pananampalataya at ang karanasang ito ang bubuhay, no, sa pananampalataya ng mas marami pang tao na makakarinig at matututo sa karanasan ni San Pablo. Kaya <clears throat> nawa po sa ganitong, no, kwento ng buhay ni San Pablo, huwag lang tayong mag-settle doon sa kumbaga tinatawag nating comfort zone. Isang kailangan talaga natin. No? Bagaman nakakatakot umalis sa mga comfort zone natin, pero kailangan natin umalis para mas lumago. Hindi lang tayo, kundi mas matuto din at lumago din ang mga taong makakasalamuha natin. So, yung ganun ba?
Hindi ko alam kung ilan sa inyo ang natatakot ng umalis, na iiwan ng isang lugar na kung saan yung tinatawag kong nagiging comfort zone mo na. Either yung lugar ay masaya o yung lugar at karanasan na malungkot at nananatili ka na dyan dahil nga yung tinatawag nating comfort zone mo na. Ayaw mo nang lumago, ayaw mo nang mag-grow, ayaw mo nang mag-mature, na dyan ka na lang, no? Kasi settled ka na dyan. Pero sana po ay kung dumating ang pagkakataon, hinihingi sa iyo na lisanin ang isang lugar, lisanin ang isang relasyon, huwag kang matakot, no, na harapin ang bagong karanasan sa bagong lugar, sa mga bagong tao. Dahil kahit kailan naman ay hindi tayo iiwanan ng Panginoon. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.